Hello guys, naghapit ko diri sa kanang mga buwakan ba. Naka diri pag-agi nako, na-amaze ko sa ilahang mga color ba, no. Naghapit ko diri kay na ganahan ko sa ilahang mga color sa ilang buwak. So ayan eh, tingog ng tingog ng relo. Hmm. Yan guys, quarter to seven. Ayan. Quarter to seven na oh. Hmm. Quarter to seven. So mutingog din na siya kada quarter eh. So ayan guys. So mao ni siya ang town sa Blenheim. Hmm. Uh, makita nato daghang mga buwak nila dire. So ayan. Dire dapita oh. Mao na. So naay fountain ang tawag na. Sa may tawag anak niya dire. Basta mura man nag fountain no. So mao ra na akong nailhan fountain. Hmm. So ingon sila ini kagabi eh. Mag-change daw na siya ini kagabi kang kanang kangitngit ba. Mag-change daw ang siga na kanang ila kanang siga ba, light ani. Ang ano. Hmm. Mao ni siya. So mura siya kanang swimming pool. Tinaw pod iyahang tubig. Nindot pod oh. Hmm. Ganda sana kung uh, kuan pa madilim kasi makikita natin yung pag makikita natin yung ilaw niya. Sabi nila iba-iba daw yung ilaw dito. So ayan, paikot tayo, makikita natin yung mga bulaklak. Ayan. Ayan yung ito yung relo na tumutunog pag malapit ng oras. So yung rose nila, ayan. White, may yellow. Ayan, may yellow. So dito yung kul kulay ano nila, yung mga flowers. Yan, makikita natin yan, oh. Ang ganda. So ang kagandahan dito guys, walang mga basura. Kasi kung may mga tao dito, yung mga may mga ano kasi ito eh, rubbish bin kasi. Ayan, ito yung rubbish bin nila dito. Kaya yung mga tao dito, pag may mga basura sila, kumakain sila dito. Ayan. Eh, nilalagay sa mga kuan, nilalagay nila sa nilalagay nila sa rubbish bin. So, kulay ng Dito. Ayan. Iba-iba. Ayan, makikita natin yan, oh. Ganda. Ganda ng bulaklak nila. Ganda nilang pag ano, parang star. Iba-ibang kulay. So dito din, mayroon din dito. Ayan. So parang puno ng niyog, oh. Ayan, ang ingay ng ano, ang ingay ng ibon. So ayan dito. Yung mga bulaklak. Ayan. Hmm. Ganda nilang mga bulaklak, iba-iba yung kulay, oh. Ganda. So may mga magaganda doon din, oh. Hmm. Ayan, dito tayo. Balik tayo dito. Ikutin natin to dito. Ayan. So ang ingay na yung ano, mga insekto. Maingay na sila. Ayan dito, laki ng puno. Hindi ko alam kung anong puno to. Ayan dito. Ito yung mga bulaklak dito. So, ang tawag sa atin dito is ahito. Ayan. Tawag sa Pilipinas, sa amo, ah, Bisaya, sa ahito o sa ahito. So, murag na sa ang tuwang ah. Mm. Ayan kana mga ahito na. Oh. So, ayan. So, ang ganda na sila mga bulaklak nila, oh. Ayan, oh. Ganda ng kulay, oh. Ayan, ganda ng kulay mga bulaklak, oh. Oh. Diba? Makikita natin mga magaganda. Ayan, dito tayo. Ikot natin to. Dito. Ayan. Kita natin yan, oh. Ang ganda, oh. Mm. Ganda na, oh. So, may nag-aalaga talaga dito. Tapos mga malinis pa. Malinis yung paligid. Ayan. Kikita natin yan. Ayan na guys. So, uwi na tayo. Ayan yung mga puno ng kahoy. So, uuwi na tayo. Dito tayo dadaan. Kasi malayo, medyo malayo-layo yung ano. Ayan. So, may may mga sasakyan ng mga ano, antik. Ayan, dito tayo, lakad tayo dito. Kasi nandun yung sa unahan yung ano ko eh, sasakyan eh. Ayan.